Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong February 10 at February 11, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February 10. At ayan, dito po tayo sa February, yan po ay 2. At adjust sa ating petsa, 24 pa rin sa ating taon. Ayan, February 10, 2024. Ayan, isisimplify pa rin po natin yung mga number natin ito. 0 plus 2 is 2, 1 plus 0 is 1, at 2 plus 4 is 6. Ayan, sa bandang gitna din po, ganun pa rin, i-add lang natin. 2 plus 1 is 3, at 1 plus 6 is 7. Ganun din po sa bandang baba. 3 plus 7 is 10. Ito po yung unang numero natin, meron tayong G's. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, ito pong tatlong numero natin dito. 2 plus 1 plus 6 is 9. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong 9. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. 9 Gs o kaya naman ay Gs 9. And pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil single digit naman po itong 9 natin, yan, ilalagay na po natin siya rito. Yan, hindi po kagaya dito sa 10 dahil 2 digits siya. Isi-simplify natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po yung isusumada natin ngayon, itong 9 at saka 1. At unahin natin isumada yung 9. Ayan, pwede dyan ang 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dyan ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 9. At isunod naman natin itong 1. Ito 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada Gs, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February 10. Meron po tayong 9, 18, 36, 27, 1, Gs, 19, 37 at 28. Ayan mga idol, ganoon pa rin po yan. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero.
At sa atin naman pong sample, kinuha natin dyan ang 19, 19 at 27. Then 18, 18 at 1. Then 10 at 36. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada ngayon pong February 10. Ayan, meron tayong 19, 27, 18, 1 at 10, 36. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dito. Kung nagustuhan niyo po itong mga to, pwedeng pwede rin pong matayaan. Pwede kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha sa mga nakabilog nating mga numerong yan. Pili lang po tayo rito. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February 10, 2024. At next naman po natin yung ating pong advance sumada para naman po ngayong February 11. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa February. Yan, 2 pa rin tayo rito. 11 sa petsa natin at 24 pa rin sa ating taon. Sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, sana po ay makapag-subscribe din po kayo. At huwag niyo pong kalimutan i-click yung notification bell icon natin para lagi, lagi po tayong updated sa ating pong mga sumada. Ayun mga idol, dito yan, ganun pa rin. Simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2, 1 plus 1 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ayan. Ganun din po sa bandang gitna, i-add pa rin po natin. 2 plus 2 is 4, 2 plus 6 is 8. Sa bandang baba din po, ganun pa rin, 4 plus 8 is 12. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong 12. At yun namang pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 2 plus 2 plus 6 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero o kapares natin. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. G's 12 o kaya naman ay 12 G's. Ayan mga idol, dahil 2 digits po parehas yung mga numero natin, parehas po natin silang isi-simplify bago po natin yan isumada. Dito po sa 10, 1 plus 0, yan po ay 1. At sa 12 naman, 1 plus 2 is 3. At ito po yung isusumada natin, 1 at saka 3. Then, unahin po natin isumadang 1. Sa 1, kunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po dyan yung 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. At dito naman po sa 3, yan, kukunin muna natin yung 12.
Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong February 11. Ayan, meron tayo ditong 1, Gs, 19, 37, 28, 3, 12, 30, 21, at 39. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunado nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At yung sample natin dyan, kinuha natin yung 21 at 21 at 10. Then 3 at 19. Then 12 and 28. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada ngayong February 11. Ayan, meron tayong 21 Gs, 3, 19 at 12, 28. Ayan mga idol, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin, meron tayong tatlong kombinasyon dito, pwede niyo pong matayan yung mga yan. Pwede rin kumuha kayong kumuha o magdagdag dito po sa taas. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 10 at February 11, 2024. Maraming maraming salamat po.